Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagpunta ni Brandon Ingram sa Miami Heat. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang naibalitang pinakamalakas na Big 5 na mabubuo nga daw po ngayon ng Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops nung nakarang araw na inaasahan na nga po na magre-request na ng trade si Brandon Ingram sa New Orleans Pelicans bago pa man magsimula ang season. Inaalagaan na rin naman nga po nito ang kanyang katawan upang sa ganon ay hindi siya magtamo ng injury na siyang magiging dahilan para hindi siya mai-trade o mabigyan ng bagong kontrata. At kung sakali man nga po na mai-trade ito, isa nga po sa mga koponan na kukuha sa kanya ay ang Miami Heat na nangangailangan na rin naman ngayon ng isang superstar na tutulong kina Jimmy Butler at Bam Adebayo. May lumabas pa nga po na balita na kasalukuyan na nga na pong kinakausap ni Butler si Ingram patungkol sa posibilidad na pagsasama nilang dalawa sa isang koponan. Pero bagamat man nga po napakaganda ng planong ito ng Miami Heat, since makakabuo na nga po sila dito ng Big 3 na siyang magpapalakas ng kanilang opensa, ay mahihirapan na rin naman nga po sila na matapatan ang kontrata nito at makabuo ng isang trade package na ipang-aalok nga po nila sa New Orleans Pelicans. Sa katunayan, kung pipilitin nga po nila itong gawin ay kakailanganin nga po nila dito na i-trade si Tyler Herro. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa naibalitang pinakamalakas na Big 5 na mabubuo nga daw po ngayon ng Los Angeles Lakers. Kagaya nga po ng naibalita ko sa inyo mga katrops, ilang linggo nga po bago magsimula ang season ay sinimula na nga po ng iba't ibang mga koponan ang pagsagawa ng kanilang mga mini training camp sa kanilang mga manlalaro upang sa ganon ay maging handa ang mga ito sa pagpasok sa kanilang tunay na training sa loob ng kanilang pasilidad. At gaya nga po ng ibang mga koponan, maging ang Lakers nga po ay busy na rin naman sa kanilang mga ginagawang practice ng kanilang mga manlalaro. Pero sa kabila nga po niyan ay marami pa rin naman nga po mga fans at analyst ang nag-aalinlangan sa kasalukuyan nilang lineup kung kakayanin nga po nila na makasabay laban sa mga malalakas na koponan sa NBA, lalong-lalo na sa Western Conference. Ayon nga po sa mga ito, naniniwala nga po sila na kailangan talaga ng kanilang team ng malaking pagbabago sa kanilang lineup kung gusto man nga po nila na maging competitive at maging championship contender sa susunod na season. Kaya tinutulak na nga po ng mga ito ang Lakers na buuhin na nga po ang kanilang pinakamalakas na dream lineup next year na bubuuhin nila D'Angelo Russell, Jerami Grant, LeBron James, Anthony Davis at si Jonas Valanciunas. Kung sakali man nga po na mabuo nila ang ganitong klaseng lineup sa pamamagitan ng pag-trade nila sa mga teams ng Portland Trail Blazers at Washington Wizards sa kalagitnaan ng season, ay sigurado nga po na mas lalakas pang lalo ang kanilang koponan.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.